Sa gitna ng tuyot at tigang na buhay, posible bang may tumubong pag-asa? Sabi ng Diyos sa Isaias forty-one, labinsyam, "Sa ilang ay magtatanim ako ng sedro, akasya at mirto." Kahit disyerto ang puso mo ngayon, walang sigla, walang direksyon, may kapangyarihan ang Diyos na magpatubo ng panibagong buhay. Kung kaya niyang pagyamanin ang ilang, kaya ka rin niyang baguhin. Kayang-kaya niyang itanim ang pag-asa, kapayapaan at tagumpay sa gitna ng problema mo ngayon. Kapatid, hayaan mong ang Diyos ang magtanim sa puso mo. Ipanalangin mo, "Panginoon, baguhin mo ang tuyot kong puso. Magtanim ka ng bagong pag-asa sa buhay ko." Gusto mo pa ng mga ganitong paalala? Like, follow, at share mo na para sa araw-araw na inspirasyon mula sa salita ng Diyos.